Hello, magandang araw sa inyong lahat. Sana ay okay lang kayo. So, I'm really, really bothered what I read on some of our complainants. So, nabasa ko is namatay yung kanilang magulang at lahat ng kanilang properties ay nakapangalan sa kanilang panganay na anak. So, yung panganay na anak, may mga kapatid pa siya. So, dalawa doon ay minor. And then, so good thing is meron silang guardian pa na yung kanilang tito at tita. But, dumating sa punto na habang inaalagaan sila ng kanilang tito at tita ay nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan yung mga magkakapatid dahil sinisiraan ng kanilang tita ang isa nilang kapatid sa isa pa nilang kapatid. So, bilang panganay, ang complainant po natin is yung panganay na anak. So, bilang panganay, minamanage niya yung kanyang mga kapatid. So, dahil sa nakikita niya, hindi maganda <clears throat> ang pagtrato ng kanilang tito at tito sa kanila. So, eto nakarating ito sa barangay. Okay, nakarating sa barangay ito. Dahil nga yung susi ng sasakyan, yung titulo ng lupa, yung ID ng kanilang magulang is ninakaw ng kanilang tito at tita. So, dahil kinampihan ng barangay yung kanilang tito at tita, nagdamdam itong pangalawang anak na nagreklamo sa barangay. So, sa nakita ko is hindi siya equal rights. Dahil hindi nakuha ng magkakapatid yung kanilang property or rights sa kanilang tito at tita na magagamit dapat nila or nagagamit dapat nila ngayon. So, itong barangay, wala silang ginawang aksyon para sa magkakapatid. Rather, mas binigyan nila ng attention yung guardian. So, for me, hindi yun katanggap-tanggap dahil wala nang magulang yung magkakapatid at hindi nila magulang yung tito at tita.
So, ang nakikinabang is yung tito at tita nila, hindi silang magkakapatid. Which is, yung mga sasakyan, yung bahay nila is sa kanila. Gagamitin nila at hindi dapat magamit ng kanilang tito at tita para sa kanilang personal interest. Okay? Tsaka, it's ang ginagawa hindi healthy. Kasi sisiraan ng tita nila yung kapatid nila para mag-away-away sila. It's not healthy. So, kung ako sa inyo, sa mga nakakabasa or nakakapanood ng vlog na to, share your comment, no? Share your suggestions. So, para matulungan natin yung magkakapatid dahil wala na silang magulang. So, either way, kahit pamilya pa nila yan, kung hindi naman sila masaya sa kanilang buhay dahil wala na silang magulang, it's pagnanakaw pa rin yung ginagawa ng kanilang tito at tita. Okay? Hindi sila magiging masaya hanggat yung kanilang pagmamay-ari is wala sa kanilang mga kamay. Okay? So, sa mga nakapanood, give your comments, suggestions, or you have more thing to say, more advice to say sa magkakapatid o kung may makakatulong sa mga magkakapatid na to. Comment down sa comment section, okay? So, etong complainant is nag-usap kami through Messenger. So, hindi ko siya nakausap dahil lowbat ako. But we have communication. So, kung may maitutulong kayo, please comment down below. Okay? And then, correct me if I'm wrong. So, walang tama o mali, pero complainant is the eldest. Okay? So, yun lamang at sana sa magkakapatid, I hope okay lang kayo. Sana maging masaya kayo sa inyong pamumuhay at sama-sama kayo magkakapatid. Maging masaya kayo sa inyong